Lot in Heaven for sale. Viral online ang post mula sa isang simbahan sa bansang Mexico na nagbebenta umano ng lote ng lupa sa langit. Yan ay nagkakahalaga lang naman ng one hundred dollars per square meter. Ayon sa pastor na nangangasiwa sa naturang simbahan, ito raw ay may basbas ng Panginoon. Ang buong kwento sa Eternal Real o Real Estate na ito, tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Isang simbahan sa Mexico ang viral ngayon online matapos kumalat ang post nito na nagbebenta umano ito ng lote sa langit sa halagang one hundred dollars per square meter. Isang larawan ng mansyon na nakapwesto sa kalangitan kung saan isang pamilya ang naglalakad patungo roon ang makikita sa post. Sa kaliwang bahagi, mayroon ding bersikulo mula sa Biblia. At sa kanang bahagi naman ay mga bank details o mga mode of payment kumbaga. Ang Iglesia del Final de los Tiempos o sa salin sa Ingles, Church of the End Times, ay pinamumunuan ng isang pastor na naninindigan na siya raw ay binigyan ng pahintulot ng Diyos na magbenta ng mga lupa sa langit nang makatagpo niya ito taong two thousand seventeen. Dagdag pa niya, panigurado raw na may pwesto sa langit ang sino mang bumili sa kanya at mayroon pa siyang inihaing mga lote na malapit daw umano sa trono ng Diyos. Iba't ibang reaksyon ang mababatid mula sa mga nakakita ng post, ngunit nangingibabaw ang pagkadismaya sa simbahan at sa mga deboto ng relihiyon. Ngunit, paglilinaw ng ilan, ang Iglesia del Final de los Tiempos ay isang satire evangelical church. Bagamat hindi tukoy ang gumawa nito, ang page na ito ay gawa lamang bilang katuwaan. Kilala ito sa mga post kung saan kinukutya nito ang mga pastor at mga relihiyosong gawain. Exaggerated din ang kanilang mga pahayag at walang katotohanan. Sa madalit sabi, wala talagang simbahan na nagbebenta ng lupa sa langit. Ang konsepto ng langit ay hindi rin konkreto at bukas sa iba't ibang interpretasyon base sa kanya-kanyang paniniwala. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.